Nakalakaw na kita, guys. Alas 5 na. No? Padong namin sa sagingan. Padong namin sa sagingan na ni, no? Amping lang tas kanunay, guys, ha. Amping yun mo dia. Amping ta sa atong trabaho. Trabaho na to. Kung sa man atong trabaho dia karon na amping kita, amping, amping ta permente kay mura gyud na atong kuan, no? Na ayaw kalimti ang pagkaon nimo, ha. Kaon yun mo. Ayaw kalimti ng kaon kay mura na nagdala sa imo sa ato kuan kusog ng kaon ba. Ya, sabayan na to ampo pud sa Ginoo na tagaan ba tag kusog, no? Kusog dungag kusog ba. Kusog. Ampingan ta, bantayan ta, di ba? Sabayan na to pagampo sa Ginoo na natay tagaan ta kusog o kana lang amping ta sa kanunay, no? Ampingan na ta tang kinabuhi sa atong trabaho. Kana lang, babay sa iyong tanan. Amping.